Kuya, gusto ko uwi ako.
Okay po, sir.
Benta ko na lang ito. Baka pwede kayo bumili sa akin. Original to, sapatos. Pero benta ko kahit 200 lang pwede sa akin.
Opo, sir.
Mahal binili ko to, original to. Pero benta ko lang mura para may pamasahe ako.
Okay po.
Oo. Tingnan mo, tsinelas lang ako na yun. Kaya ito benta ko para meron ako may pamasahe. Pwede po. Bibilin nyo.
Wala pa akong benta eh. Wala pa akong 200.
Wala pa kayo 200?
Wala pa po eh.
Ah, okay. Sige, salamat kuya. Okay.
Meron akong pera dito, sir. Pero ano, 100 lang ito.
100?
Kung gusto niyo, kunin niyo na lang itong pera ko. Apo.
Kukunin mo ba yung sapatos?
Para tulong ko na sa'yo.
Kukunin mo sapatos?
Hindi na, kahit hindi niyo.
Kahit hindi na.
Apo.
Sigurado kayo? Ibigay mo talaga sa akin?
Apo.
Mm.
Para makauwi ka lang.
Ganun ba? Paano? Ito lang talaga pera mo?
Apo. Bukas ko lang kasi bago lang po ako.
Ah, bago lang kayo. Okay.
Wala pa akong pirmano kasi.
Ah, wala. Wala kayo boy na mano?
Wala.
Ah, sige. Sige kuya. Tingin kuya, saan pera mo? Kaka-open mo lang?
Apo, bago pa lang po.
110?
Apo. Pangkain ko sana ho ito mamaya. Eh, ano ko lang sa inyo.
Pampakain nyo? Pero bigay mo sa akin. Sigurado.
Walang problema ko.
Pero okay lang sa'yo. Iwan ko na lang yung sapatos.
Hindi, kahit iiwan niyo na.
Kahit hindi na.
Kahit di na.
Pero ano na lang, ganito na lang. Kunin ko yung pera, di ba? Pag may pera ako balik,
Walang problema po.
bayaran ko kayo. Okay lang?
Oh, hindi, huwag na po.
Hindi, ganito na lang. Iwan ko na lang yung sapatos sa inyo.
Apo.
Huwag niyo ibenta. Pagbalik ko, bayaran ko kayo.
Ah, sige po, sige. Ba, dito na po yan, isasabi ko.
Sabit niyo na lang dyan.
Ah, ilalagay ko lang po.
Baka pagbalik ko, benta niyo, kuya.
Ay, hindi ba?
Hindi.
<laughs> Hindi po.
Balik ko na lang yung 100 niyo. Balik ko na lang, ha?
Pero kahit hindi mo na i-ano, walang problema.
Hindi, para may guarantee ako sa inyo na iwan ko ito.
Ah, kahit
Okay lang? Ah, sige. Iwan.
sige po. Ay, wait po, sir. Hindi, may pera ka naman, sir. May pera ka naman, sir. May pera ka naman, sir.
Sa'yo na to, kuya. Kasi mabait kayo. Tinulungan niyo ako. Wala kayo benta. Kakabukas lang kayo.
Ay,
Mabait kayo. Ito yung kapalit ng kabaitan niyo.
ay sir. Salamat sir, salamat po. Kakabukas ko pa lang po, binamano ko pala. <laughs> Salamat po sir, salamat. Maraming salamat po sir. Nanginginig pa ako. <laughs> Ay, salamat po sir. Ngayon lang po ako nakahawak ng ganito. <laughs> Salamat po. Maraming salamat po sa inyo.
Okay.
Salamat po sa tulong sir ah. Talaga.
Ano gagawin mo sa pera?
May mabibili na naman si misis ko, yung mga anak ko na ano, yung pagkain nila. Maraming salamat po. Ang pupuhunan ko po sir sa ano, kasi bago pa lang po akong nagtayo rito.
Bago kayo tayo.
Ano pa lang po ako, mag-iisang buwan pa lang. Sir, maraming salamat po rito. Malaking tulong po ito sa amin. Nanginginig nga po ako sa gulat na ngayon lang ako nakahawak ng ganito ko eh.
Hindi, okay lang. Kasi kuya, deserve mo talaga to, kuya. Mabait ka. Ito lang benta mo, tapos binigay mo sa akin.
Tapos, sir, meron na po po
Ito kuya, balik ko na sa inyo.
akin po.
Hindi ko kailangan yan. Kailangan ko lang yung kabaitan nyo, pakita nyo sa akin. So, ito yung kapalit niya.
Ay, maraming salamat po sir.
Okay.
Sorry po.
Nagpawis ka na agad.
Opo, <laughs> Ninerbiyos po ako rito eh.
<laughs> Nervous kayo?
Nagulat po ako rito sa binigay niya eh.
Okay.
Maraming salamat po talaga sir.
Okay.
Wala akong benta kahapon kasi kaya ito lang din ang ano ko. Kaya pasensya na rin kung ito lang naiabot ko sa inyo.
Wala kayo benta kahapon?
Wala po talaga.
Ito lang benta niyo talaga.
Isang araw na.
Buong araw wala kayo benta. Wala kayo kita.
Kaya po, bali pangatlong araw na po akong walang kita ngayon sana.
Pantatlong araw wala kayo kita.
Opo, kaya
Deserve mo talaga yung pera binigay ko sa'yo, di ba? Kailangan mo. Masaya ako, kuya, pag tulong ko yung tao, kailangan niya tulong talaga.
Salamat.
Okay?